Um, nine years old.
Apat ang anak ni Bernadette at ngayong umiihip na ang malamig na hangin ng amihan, uso na naman ang malatrangkasong sakit.
Uh, twenty-eight. Usually sa mga anak ko talaga tinatamaan. Actually, nitong mga nakaraang linggo, halos lahat kaming pamilya, tinamaan kami ng trangkaso, uh, ubo, sipon.
Kaya't hanggat maaari, nag-i-stock na siya ng mga gamot, gaya na lamang ng paracetamol, para may magamit kung mayroong makaranas sa kanila ng lagnat. At bilang isang ina, sigurista raw ito at sa mga pinagkakatiwalaang mga butika o doktor lang ito bumibili.
Basta ako, kampante ako pag ang gamot ay galing mismo sa doktor. Yun, kampante ako na totoo yun, hindi peke. Kasi hindi naman, hindi ko naman natin alam kung paano titignan ang peke, <laughs> diba? Ako man din, di ko alam.
Ayon sa Food and Drug Administration o F D A, hindi raw matitiyak kung peke ang mga nabibiling gamot sa mga tindahan o hindi lisensyadong mga butika.
Towards eradicating counterfeit medicine, isang bayan, isang lab.
Pero ang mga peking gamot na ito hindi lang mabibili sa mga tindahan, kundi pati na rin online. Ayon sa F D A, mayroong pagkakahawig ang mga peke sa tunay.
For the vaccines, it was Cordillera-wide.
Bagamat mas mura daw ito, maaari namang masakripisyo ang iyong kalusugan.
Pag nakita natin ang gamot sa online, TikTok, Lazada, kung saan-saan man, basta it's an online market, sigurado po yan that is uh, counterfeit since uh, we have a regulation on the uh, online market. Wala po talagang um, nilalagay sa online market na drugs and medicines.
Ang mga peking gamot ay hindi garantisadong mabisa. Maaari din itong magdulot ng antimicrobial resistance o hindi pagtalab ng gamot laban sa iba't ibang mikrobyo. Posible rin na mayroon itong sangkap na mapanganib sa kalusugan na maaring ikamatay ng makakainom nito.
Hindi natin masabing ito eh, dito lang sa area.
Aminado naman ang Food and Drugs Administration na maging sila hirap sa pagtukoy kung sino ang manufacturer at kung saan galing ang mga peking gamot.
Kasi nung time na we had conducted our um,
Pero sa tingin nila, maaring konektado ito sa mga sindikato at ipinapasok sa bansa.
commonly counterfeited, unang-una our over-the-counter drugs. Bio
Ilan sa mga gamot na madalas pinipeke ay ang paracetamol, antihypertensive, antibiotic at maging anti-rabies vaccine. Katunayan, sa Cordillera, isang daang vials na nito ang nasawata ng Food and Drug Administration ngayong taon.
We have this already found in our region. Ito na, we had seized one hundred rabies vaccine. Uh, kung, kung saan man yun, uh, siguro we will We will uh, ilabas po natin in an official ano.
Pero ano nga ba ang palatandaan ng hocus-focus na ito? Una, mabilis madurog. Maaari ring suriin ang kulay at kung mayroon itong mabahong amoy.
Commonly counterfeited, unang-una, our over-the-counter drugs.
Hindi malinaw ang print sa label, mabilis din itong mabura.
We have this already found in our region. Ito na, we had six one hundred rabies vaccine. Uh, kung kung saan man 'yon, uh, siguro we will we will uh, ilabas po natin in an official ano.
Paalala ng ahensya sa publiko na sa lehitimo at lisensyadong butika lamang bumili ng gamot. At kung may agam-agam sa nabiling gamot, maaring magsumite ng reklamo sa online reporting facility ng Food and Drug Administration o sumangguni sa pinakamalapit na tanggapan ng F D A sa inyong lugar. Ang sinumang mahuling nagbebenta ng pekeng gamot ay maaaring maharap sa kasong paglabag sa Republic Act Number eight two zero three o ang Special Law on Counterfeit Drugs at Republic Act Number nine seven one one o Food and Drugs Administration Act of two thousand nine.
Commonly counterfeited, unang-una, our over-the-counter drugs. Bio natin masabing ito eh dito lang sa area kasi nung time na we had conducted our um,
Jose Robert Inventor, R N G News.